Alauna kuwarenta y siyete ng madaling araw, naghanda ang mga operator sa isang launch site sa Ukraine. Target nilang tamaan ang Kirishi Oil Refinery, isang libong kilometro ang layo sa rehiyon ng Leningrad sa Russia.
We're locked on the decoys. Engaging now. They bought it. Punching through the canyon, staying below the radar.
Ang pasilidad na ito ay nagrerepina ng anim na porsyento ng kabuuang langis ng Russia.
Console reports nominal pressure and temperature.
Sa loob ng tatlong oras,
Copy that.
Final umbilical checks complete and secured.
wala na itong marerepina. Eksaktong alas dos ng umaga, sinimulan ng lead operator ang launch sequence mula sa loob ng kanyang gumagalaw na sasakyan. Ang unang F P one ay bumilis sa riles nito. Yumuyuko ang mga pakpak dahil sa bigat at lumipad sa bilis na eighty kilometro kada oras. Kada labinlimang segundo, isa pang drone ang sumusunod, lumiliko pahilagang silangan patungo sa Russia. Ang mga operator ay nasa dalawang kilometro ng layo. Mabilis na binabagtas ang mga daan sa gubat, patay ang mga headlight at gamit lamang ang night vision. Sa kanilang likuran, naghihintay ang abandonadong launch site para sa hindi maiiwasang ganting salakay ng Russia. Sa buong Ukraine, inulit ang ganitong tensyonadong takbuhan sa iba't ibang lokasyon. Mga sakahan sa Sumy kung saan naglunsad ang mga operator
Check the telemetry on Sector four.
Copy that.
mula sa mga tagong bunker.
Adjusting the flight path now.
Mga rest stop sa highway malapit sa Chernihiv kung saan may mga truck na naglalaman ng mga nakatagong riles. Mga bubong ng pabrika sa Kharkiv kung saan ang mga maintenance crew ay mga drone team pala. Tatlong daan at animnapu't isang drone ang sabay-sabay na inilunsad sa isang eksaktong nakaoras na pagkakasunod-sunod. Ngunit ito ang dahilan kung bakit kahanga-hanga ang koordinasyon. Ang package para sa Kirishi ang huling pinakawalan,
The backward timing sequence requires simultaneous execution at this node.
I see the convergence.
kahit na ito ang may pinakamalayong liliparin.
We are green for arrival.
Mas marami silang gagamiting krudo sa mas mabilis na lipad na two hundred kilometro kada oras, habang ang mga drone na patungo sa mas malapit na target ay lumilipad ng matipid sa bilis na one fifty.
Contact bearing three zero. Numbers increasing rapidly.
Dahil sa baliktad na pagpaplanong ito, lahat ng three hundred sixty-one drone ay darating sa loob ng parehong twenty minutong yugto.
Confirmed. Intercept mode active. Цель подтверждена. Запуск немедленно.
Ang Moscow, Bryansk, Smolensk, Rostov at Kirishi ay sabay-sabay na sasalakayin.
Отслеживать все передвижения.
Ang mga komander ng air defense ng Russia ay kailangang pumili kung ano ang poprotektahan. Ang mga susunod na pangyayari ay magpapatunay kung bakit ang kanilang buong doktrina sa depensa ay sadyang idinisenyo para mabigo.
As the module processes the incoming satellite data, the L E Ds indicate successful acquisition and a precise satellite lock.
Natukoy agad ng mga Russian radar sa pansamantalang okupadong Donetsk ang mga paglulunsad sa loob lamang ng ilang segundo. Kayang subaybayan ng mga radar na ito ang isang baseball sa layong sixty kilometro.
Ang thirty-five drone na umaakyat sa himpapawid ay parang mga paputok na lang sa kanilang mga screen. Agad na dumaloy ang data sa Integrated Air Defense Network ng Russia.
This wire goes here, according to the diagram.
Yes, that connects the camera gimbal.
Nagsimulang magkalkula ng mga intercept solution ang mga computer sa Moscow.
Make sure it's secure.
Ang mga fighter pilot sa kanlurang Russia ay tumakbo patungo sa kanilang mga eroplano. Ngunit malapit na nilang matuklasan na ang kanilang buong doktrina sa depensa ay may malaking depekto. Ang air defense ng Russia ay binuo para pigilan ang mga American B two bomber na nagkakahalaga ng dalawang bilyong dolyar.
All contacts converging on the center grid. Vector three four zero, confirm hostile intent. Weapon status is red.
Ang kanilang mga S four hundred missile ay limang milyong dolyar bawat isa.
I repeat, status red. Look at the volume in the Eastern Theater. We've never seen anything like this.
How are we supposed to intercept all of that?
Ang kanilang mga fighter jet ay gumagastos ng sampung libong dolyar na krudo
The models predicted saturation at half this rate.
We can't, not without prioritizing.
kada oras. Ngunit ang mga F P one drone na ito ay nagkakahalaga lamang ng singkwenta mil dolyar para gawin. Sinira ng kalkulasyong pang-ekonomiya ang doktrina ng Russia.
As the bulk of the swarm pressed on to Moscow, thirty-seven drones unexpectedly broke formation, heading north.
Magpapaputok ka ba ng limang milyong dolyar na missile sa isang singkwenta mil dolyar na drone? O hahayaan mo itong makalusot at isusugal ang isang bilyong dolyar na refinery? Anumang opsyon ay nangangahulugang pagkatalo. Dagdag pa rito, ang F P one ay nagnanavigate gamit ang mga sistemang hindi malilinlang.
The three U J twenty-two unmanned aerial vehicles continue their surveillance sweep at the designated altitude of fifteen hundred meters.
Ang primary receiver nito ay sabay na sinusubaybayan ang mga satellite ng G P S at GLONASS. Kung sinasabi ng mga American satellite na nandito ka, pero sinasabi ng Russian satellite na nandun ka, alam ng drone na may nagsisinungaling. Pero ang mas matalinong bahagi ay ang backup na terrain contour matching. Patuloy na sinusukat ng radar altimeter ng drone ang taas ng lupa at ikinukumpara ito sa mga nakaimbak na topographic map. Kahit na nakajam ang parehong satellite system, binabasa ng drone ang hugis mismo ng lupa para malaman kung nasaan ito. Ang makina ng sandatang ito ay isang Chinese two-stroke na pwede mong ma-order online sa halagang five hundred dolyar.
We're locked on the decoys. Engaging now. They bought it. Punching through the canyon, staying below the radar.
Nagbibigay ito ng six point five horsepower, gumagamit ng regular na gasolina, at may layong aabot sa one thousand six hundred kilometro.
This is the critical moment. The defense network, once thought impenetrable, is now facing the full force of the migration.
Hindi gumawa ng kakaibang teknolohiyang militar ang Ukraine. Kumuha sila ng mga simpleng pyesa at ginawa itong mga strategic weapon.
X-band radar systems utilize frequency hopping to achieve a spread spectrum signal, making them difficult to detect or jam.
Ang warhead, gayunpaman, ay military grade. walumpung kilo ng pampasabog na tetral na sumasabog sa bilis na seven thousand nine hundred metro kada segundo na napapalibutan ng mga bolang bakal na kayang tumago sa semento mula sa two hundred metrong layo.
We've lost the primary feed. I repeat, the drone is down at grid reference Charlie Niner.
Pagsapit ng zero two one five, ang mga strike package ay nagsama-sama sa isang malaking
Initiate recovery protocols immediately.
Utilizing the radar's brief reset window, the drones
swarm na patungong silangan.
Nakita sa mga radar screen ng Russia ang three hundred sixty-one contacts na papalapit sa iba't ibang target. Ang tanong ay, hindi kung matutukoy sila ng Russia. Natukoy na nila. Ang tanong ay kung mapipigilan ba nila ang mga ito. Pagsapit ng zero two four five, narating ng Kirishi package ang border ng Belarus.
Once activated, the Pole twenty-one system initiates a delayed G P S rebroadcast, effectively blinding enemy navigation systems in the sector.
Ang pangunahing swarm ng three hundred twenty-six na drone ay nagpatuloy pasilangan patungo sa Moscow at iba pang pangalawang target. Ito ang critical na sandali. tatlumput limang drone ang kumalas pahilaga, sumuot sa pagitan ng mga depensa ng Belarus at mga Russian interceptor. Kung matutukoy sila ngayon, na hiwalay sa pangunahing swarm, sila ay magiging madaling target. Agad na nahati ang package sa tinatawag ng Ukraine na ladder formation. Ang mga Mugan five decoy ay umakyat sa three thousand metro at sadya silang nag-broadcast sa mga kilalang drone control frequency. Gusto nilang makita, matrack at mapuntirya. Ang mga binagong commercial drone na ito ay nagdadala pa ng mga radar reflector, mga aluminum corner cube na nagpapamukha sa kanila na malaki sa mga radar screen.
Confirmed. The line count is accurate across the sector. We are proceeding to the next pylon.
Sa halagang thirty thousand dollars bawat isa, ang trabaho nila ay mauna at iligtas ang misyon. Ang mga U J twenty-two ay pumantay sa fifteen hundred metro na nasa gitnang baitang. Ang ilan ay may dalang tunay na warhead, habang ang iba ay may pabigat lamang para tumugma sa kanilang flight characteristics. Ang kanilang papel, saluhin ang mga missile mula sa mga Buk at Tor system para maubusan ng bala ang mga Ruso. Ang mga F P one Striker ay sumisid sa fifty metro at
We have twenty incoming. Designate priority targets.
Locking on A twelve and B seven.
nawala sa tinatawag na ground clutter ng
Authorization required.
Override confirmed.
radar.
Take them down.
Sa ganitong altitude, ang mga signal ng radar ay tumatalbog sa lahat ng bagay. Puno, gusali, sasakyan, na lumilikha ng electronic noise na nagtatago sa maliliit na target. Nakatunggalaw din ang kurbada ng mundo. Ang radar ay naglalakbay sa tuwid na linya, ngunit ang planeta ay pakurba. Sa fifty metrong altitude, ang isang drone ay nawawala sa ground radar lampas sa thirty kilometro.
Defense systems active. Switching to thirty millimeter cannons. Predictive targeting patterns engaged.
Ang physics mismo ang nagpoprotekta sa kanila.
Tracking inbound threats.
Pero ito ang dahilan kung bakit matalino ang pormasyong ito. Bawat baitang ng altitude ay tumatalo sa iba't ibang layer ng depensa ng Russia. Ang mga Mugan five sa mataas na altitude ay magtitrigger sa mga S four hundred at S three hundred, mga strategic system na idinisenyo para sa mga bomber. Ang mga U J twenty-two sa gitnang altitude ay kukuha ng putok mula sa mga tactical system.
Ang mga mababang F P one ay lulusot sa puwang sa pagitan ng mga layer na ito. At dahil sa patayong pagitan, walang isang missile ang makakatama sa maraming drone ng sabay-sabay. Ang isang missile na umaakyat sa three thousand metro ay hindi maaring sabay na tamaan ang isang bagay na nasa fifty metro. Ang mga MiG thirty-one Interceptor ng Belarus ay umalis mula sa Baranovichi Air Base. Ang kanilang Zausen M radar ay isa sa pinakamakapangyarihang naikabit sa isang fighter jet, idinisenyo para mag-track ng B fifty-two bomber sa layong three hundred kilometro. Ngunit ang lakas na yon ay naging kahinaan. Gumagamit ang radar ng makitid na pencil beam na naka-optimize para sa high-altitude search.
Target at one hundred meters.
Ang paghahanap ng maliliit na drone sa taas ng puno gamit ang isang
Safety lockout engaged.
Confirmed.
MiG thirty-one ay parang gumagamit ka ng sniper scope
System secured.
The manual override is rejecting the command.
para pumatay ng lamok. Agad na na-lock on ng mga piloto ang mga Mugan five sa itaas, ngunit kinakailangan ng doktrina ang visual identification bago bumaril.
We are locked out. I repeat, we are locked out.
Nang makumpirma nila ang hostile intent, ang tunay na strike package ay nakagawa na ng forty kilometrong agwat. Perpektong gumagana ang mga decoy. Hinihila ang mga interceptor pataas habang ang mga striker ay lumulusot sa ibaba.
As the superheated crude makes contact with the air, it instantly vaporizes, leading to this rapid atmospheric expansion.
Ngunit ang mga drone ay kapapasok pa lang sa pinakasiksik na air defense network sa buong mundo. Sa unahan ay naghihintay ang S three hundred battery malapit sa Tikhvin, kasama ang kilalang cheese grater radar nito. Ngunit may alam ang mga taga-Ukraine na hindi alam ng mga Ruso. Ang tila di mapipigil ang radar na ito ay may iisang kahinaan. Pagsapit ng zero four zero hundred, papalapit na ang package sa Tikhvin, two hundred kilometro mula sa Kirishi. Sinimulan silang itrack ng nine S nineteen M two radar ng S three hundred, ang cheese grater. Ang radar na ito ay tila walang talo. Nag-frequency hop ito sa X-band isang daang beses kada segundo. eight gigahertz, twelve, ten, nine, hindi nauulit ang frequency.
Seen from this altitude, the scale of the emissions becomes terrifyingly clear.
Hindi mo ito maaaring i-jam dahil bago ka pa makatugon, lumipat na ito.
This plume alone releases thousands of tons of pollutants daily.
Ngunit natuklasan ng Ukraine ang nakamamatay na depekto nito sa mga nakaraang pag-atake. Kada sampung segundo, kailangang i-recalibrate ng system ang frequency hopping sequence nito.
Фрагмент плати управління маркування Альфа два. Знайдено на східній стороні воронки.
Sa loob ng eksaktong five hundred milliseconds, humihinto ito sa pag-transmit.
Слідів вибухівки немає.
Kalahating segundo ng pagkabulag kada sampung segundo. Kung alam mo kung kailan ito mangyayari, maaari kang maglaho. Isang Mugan five ang umakyat sa five thousand metro, sadyang nag-trigger sa radar. Agad na kumilos ang S three hundred. Isang nine M eighty-two M missile na nagkakahalaga ng three milyong dolyar laban sa isang fifty thousand dolyar na drone.
Ngunit sa dalawang segundo bago ang impact, ipinadala ng drone na tiyak nang mapapabagsak ang timing pattern ng radar sa swarm. Ang pagkawasak nito ang nagbigay ng synchronization data na kailangan nila. Dalawamput pitong segundo ang lumipas nang pumasok ang radar sa reset gap nito. Ang mga natitirang drone ay sumisid sa ten metrong altitude. Sa loob ng kalahating segundo, sila ay invisible. Nang bumalik ang radar, naglaho na sila sa ground clutter.
Right, team, the scenario is a multi-car pileup. Triage is priority one.
Nakita ng mga operator ang mga ghost return, maaring mga ibon o mga atmospheric anomaly.
Refer to the mass casualty protocol here. Let's move efficiently and by the book.
Nang walang solidong track, hindi sila makapagpaputok. Nakalusot ang swarm sa panahon ng pagkabulag na yon.
Look at the massing behavior, Sector four.
Ngunit kapapasok lang nila sa
They're grouping for a strike.
Alert the northern units.
electronic warfare zone ng Russia, kung saan ang mismong G P S ay magtataksil sa kanila.
Scramble defenses immediately.
Nag-activate ang Pole twenty-one system gamit ang isang teknik na tinatawag na meaconing. Nagre-record ng tunay na signal ng G P S at muling i-broadcast ito ng may delay. Ipinakita ng mga receiver ng drone na nasa ibabaw sila ng mga bakanteng bukid dayong nasa ibabaw na sila ng mga syudad. Limang minuto ng data ng posisyon, lahat kasinungalingan. Ngunit hindi ito naging hadlang. Lumipat sa backup navigation ang F P one.
We have successfully recovered the drone power sources.
Magnetic heading kasamang pagbibilang ng mga tawiran ng linya ng kuryente.
Initial assessment shows they are intact despite the heavy ordnance impact.
Bawat pangunahing transmission line sa pagitan ng border at Kirishi ay isang waypoint, pitong linya sa kabuuan, na sumusunod sa energy corridor ng Moscow-Saint Petersburg.
We are securing them for transport. They were massive, crossing the checkpoint every hour on the hour.
Ang mga drone ay literal na nagnanavigate sa pamamagitan ng pagbibilang ng infrastruktura na hindi magagalaw o mapepeke.
I'm talking fifty feet wide, minimum. Never seen anything like it out here.
Dalawang drone ang lumipad sa isang iron ore deposit na humila sa kanilang compass ng thirty degrees off course. Tatlo pa ang sumunod sa maling linya ng kuryente patungong Finland. Ngunit tumugma ang bilang ng linya ng kuryente ng mga nangungunang drone sa inaasahan. Nasa tamang kurso ito para sa Kirishi.
Relay update on Russian drone losses. Confirmed twenty-five M A L E drones neutralized in the past four hours.
Ang package, na ngayon ay binubuo na lamang ng twenty-four na drone, ay nagpatuloy sa kabila ng makapal na hamog ng umaga patungo sa liwanag ng refinery sa abot tanaw. Pagsapit ng zero six hundred, nakikita na ang mga ilaw ng Kirishi. Isang kumikinang na syudad ng industriya na hindi natutulog.
The recovery of Russian unmanned aerial vehicles provides critical intelligence.
Apat na Pantsir battery ang nagpoprotekta rito, nakaposisyon para sa overlapping coverage.
Our analysis of their logistical support networks is ongoing.
Ang twenty natitirang U J twenty-two ay nahati sa limang grupo na may tig-apat na miyembro. Bawat grupo ay may target na isang Pantsir.
They use this terrain masking in conjunction with a sharp drop in frequency.
Ang mga operator na nakatingin sa kanilang mga radar screen ay nahaharap sa isang imposibleng pagpipilian.
See how it dips here? That's how they achieve the low frequency avoidance.
Kaya ng kanilang system na itrack ang lahat ng twenty drone, ngunit bawat battery ay apat lang ang kayang atakihin ng sabay-sabay. Ang apat na missile na yon ay mangangailangan ng fifteen segundo para maabot ang kanilang mga target.
Calibration complete.
Sa loob ng fifteen segundong yun, hindi sila maaaring
Systems check green.
Understood. Ready for deployment.
umatake ng iba pa nang hindi binibitawan ang mga missile na nasa himpapawid na. Ginamit ng Ukraine ang mismong kalakasan ng Pantsir laban dito. Labing-anim na missile ang sabay-sabay na inilunsad.
Note the change here. The established routes are shifting south towards the Black Sea.
Ang kanilang mga rocket motor ay nagpaliwanag sa kalangitan na parang isang artipisyal na pagsikat ng araw.
We must adjust our tracking protocols accordingly.
Sinimulan ng mga U J twenty-two ang mga evasive maneuver, ngunit laban sa mga missile na kayang lumiko ng thirty G, pabor ang physics sa mga interceptor. Labindalawang U J twenty-two ang bumagsak sa naglalagablab na pagsabog. Ang kanilang sakripisyo ay bumili ng mahalagang segundo. Dahil habang lumilipad ang mga missile na iyon sa kanilang fifteen segundong paglalakbay, habang ang mga Pantsir ay bulag sa mga bagong banta.
I've logged the coordinates and the extent of the damage on the third floor. See this data point?
Yes, confirm the structural instability.
Ang mga F P one Striker ay humarurot sa puwang. Nang tumama ang mga missile, ang mga Striker ay nasa loob na ng minimum range. Kailangan ng mga Pantsir ng forty-five segundo para mag-reload. Ang mga F P one ay kailangan lang ng thirty segundo para maabot ang cannon range.
The intel shows the breakthrough here.
Pabor ang matematika sa mga umatake.
We must hit them immediately. Adjusting coordinates.
Lumipat ang mga Pantsir sa kanilang kambal na thirty millimeter cannon, nagpapaputok ng ahead ammunition,
Pause it right there. Look at the calibration sequence.
Adjusting the servos too quickly.
mga bala na naglalaman ng three hundred sixty
That's not standard procedure.
Who authorized this override?
tungsten sub-projectile. Kinakalkula ng fire control computer kung saan pupunta ang bawat drone kapag dumating ang mga bala, lumilikha ng mga ulap sa mga inaasahang landas ng lipad.
Our intelligence confirms Russia's significant logistical struggle. They simply cannot replace their downed U A Vs at the
Ngunit, nag-program ang Ukraine ng pabago-bagong altitude kada dalawang segundo. Taas ng ten metro, baba ng lima. Taas ng tatlo, baba ng walo. Walang pattern na matututunan ang computer. Ang predictive targeting ay nagpapaputok kung saan dapat naroon ang mga drone, hindi kung nasaan talaga sila. Tatlong F P one ang lumipad papasok sa mga ulap ng tungsten at nadurog. Isa pang nadaplisan, kalahati ng pakpak nito ay nawala.
Visual on the target. Locking on. Firing the jammer.
Ngunit kahit paano ay lumilipad pa rin, habang pilit na kinokompensa ng gyroscope.
Good hit, good hit. Cease fire.
Swarm is converging on grid Delta five.
Anim na F P one ang nakalusot sa cannon envelope, five hundred metro mula sa refinery.
Acknowledged. Engaging countermeasures.
Hindi na maibaba ng mga Pantsir ang kanilang mga baril nang hindi tinatamaan ang sarili nilang posisyon.
Control, we have incoming unauthorized U A Vs on Sector four. Alert status red.
Nakalusot na sila sa pangunahing depensa. Ngunit meron pang isang bagong sistema ang mga Ruso. Tatlong nakaligtas ang tumawid sa perimeter ng refinery pagsapit ng zero six one eight.
We've identified significant structural weaknesses in the forward fuselage bulkhead of the U A V.
Ngunit kapapasok lang nila sa engagement zone ng Derivatsiya P B O.
The stress modeling
Ito ang pinakabagong close-in weapon system ng Russia na nakapatong sa isang binagong B M P three chassis malapit sa pangunahing gate. Ang fifty-seven millimeter autocannon nito ay nakatrack na sa mga paparating na drone. Hindi lang ito isa pang anti-aircraft gun. Partikular, itong idinisenyo para pigilan ang mga drone swarm na tulad nito. Ang P V O ay nagpapaputok ng mga bala na may programmable fuse. Ngunit ito ang dahilan kung bakit ito nakamamatay. Isang laser rangefinder ang sumusukat sa eksaktong distansya sa bawat target. Pagkatapos ay pinoprogram nito ang bawat bala habang papalabas ito ng baril. Binibilang ng bala ang mga pag-ikot nito habang lumilipad at sumasabog sa eksaktong kalkuladong distansya. Hindi sa pagtama, kundi sa harap ng target. Bawat pagsabog ay nagkakalat ng two hundred tungsten ball sa isang ten metrong sphere. Ang drone ay lilipad papasok sa isang pader ng metal na hindi man lang nito nakita. Kinakalkula na ng computer ng system ang isang firing solution na tinatawag na barrage mode. Lilikha ito ng magkakapatong na sphere ng tungsten sa iba't ibang distansya. three hundred metro, two hundred fifty, two hundred, one hundred fifty metro. Isang three-dimensional grid na walang makakalusot. Nagsimulang tumaas ang baril, tinatarget ang namumunang drone sa two hundred metrong altitude. Ngunit ang mga taga-disenyo ng P V O ay naglagay ng isang nakamamatay na safety protocol. Sa ilalim ng one hundred metrong altitude, maaring tamaan ng mga tungsten sphere ang refinery. Masasabog ang mga storage tank. Tatagas ang mga chemical. Ang sistemang sinusubukang protektahan ang pasilidad ay maaring maging sanhi ng mismong sakunang dapat nitong pigilan. Ang safety lockout ay naka-hard code sa fire control computer. Walang manual override kahit nasa labanan. Nagpaputok ang P V O pagsapit ng zero six one eight. Ang unang bala ay sumabog two hundred metro mula sa nangungunang drone. Masyadong malayo para makapinsala, ngunit sapat na malapit para ipakita ang pattern. Ang pangalawang bala ay sumabog sa one hundred eighty metro. Inilalapit ng computer ang putok. Ang pangatlo ay magiging perpekto. Sinubukang sumisid ng nangungunang F P one, ngunit mabagal tumugon ang mga damage control nito. Ang pangatlong bala ay sumabog walong metro ang layo. Dalawang dang tungsten ball ang kumalat palabas sa bilis na one thousand five hundred metro kada segundo. Agad na nadurog ang plywood frame ng drone. Nabutas ang tangke ng gasolina, natanggal ang makina sa mga kabitan nito.
Look, the roads were clear.
Umikot-ikot ito sa himpapawid, nagkalat ng mga debris sa ibabaw ng refinery.
I was just trying to make up time, all right?
Naabot ng pangalawang drone ang one hundred twenty metrong altitude. Ang baryo ng P V O ay bumaba, sumusunod ng perpekto. Sa one hundred ten metro, napapaputok pa rin. Sa one hundred five metro, may isang bala pang natitira. Sa eksaktong one hundred metro, huminto ang sistema.
The strategic effects of the recent kinetic activity are precisely aligned with our objectives.
Ang baril ay nanigas sa posisyon.
We anticipate a measurable reduction.
Ang huling bala ay sumabog ng walang pinsala sa itaas ng sumisid na drone. Kitang-kita niya sila, perpektong nakatrack, ngunit ayaw magpaputok ng sistema. Sinubukan niya ang manual override. Tinanggihan. Sinubukan niyang lumipat sa direct fire mode.
Our analysis confirms the significant degradation of Russia's U A V network.
Nakalock.
The recovery logistics have fractured, severely limiting their strategic reach.
Nagpasya ang computer na mas mahalaga ang protektahan ang refinery mula sa friendly fire kaysa sa pigilan ang dalawang drone. Ito ay isang malaking pagkakamali. Pagsapit ng zero six one nine, tinamaan ng unang F P one ang C D U one hundred junction, eksakto kung saan itinuro ng intelligence. dalawampu't limang kilo ng tetrol ang sumabog sa bilis na seven thousand nine hundred metro kada segundo na lumikha ng one hundred P S I overpressure. Agad na bumigay ang mga kinakalawang na suporta. Ang krudo na may temperaturang three hundred eighty degrees Celsius at thirty atmospheres pressure ay sumabog mula sa mga sirang linya. Ang sobrang init na likido ay tumama sa hangin at naging singaw. Isang fuel air explosion na kumalat sa buong complex. Sampung segundo ang lumipas, tinamaan ng pangalawang drone ang sirang selyo ng Tank forty-seven. Agad na nag-apoy ang mga naipong singaw. Ang floating roof ay naging isang fifty tonladang projectile, inilunsad two hundred metro ng papalawak na gases bago durugin ang administration building. Walumpung libong bariles ng petrolyo ngayon ang walang takib, na nagpapakain sa isang apoy na mabilis na lumalaki patungo sa mga ulap. Ang pagkabigo ng C D U one hundred ay sunod-sunod na nakaapekto sa mga magkakaugnay na sistema, parang mga domino na idinisenyo para bumagsak. Ang fractionator column, na nawalan ng supply, ay nakaranas ng matinding pagbaba ng presyon. Ang mga liquid hydrocarbon sa three hundred eighty degrees ay biglang nagbago ng phase. Isang B L E V, boiling liquid, expanding vapor, explosion. Ang column mismo, na may taas na forty metro, ay nahati sa mga weld seam. Ang itaas na bahagi ay lumipad ng eight hundred metro na parang isang higanteng missile. Sumunod ang mga secondary explosion. Ang shockwave ng B L E V ay sabay-sabay na bumuta sa anim na storage tank. Sinubukan ng mga emergency system na ihiwalay ang mga seksyon, ngunit masyadong malawak ang pinsala. Hindi mapigilan ang mga bomba dahil nawala ang downstream pressure. Hindi maisara ang mga balbula laban sa paatras na daloy. Ang sprinkler system ay walang pressure.
Ang mga linya ng tubig ay naputol ng unang pagsabog. Ang Kirishi Refinery, na may kapasidad na three hundred fifty-five thousand bariles kada araw, six point four percent ng kapasidad ng Russia, ay sinisira ang sarili nito mula sa loob. Kinumpirma ng satellite imagery ang itinanggi ng Russia sa loob ng ilang araw. Wasak ang C D U one hundred. Wasak ang catalytic cracker. Anim na buwan ang pinakamaikling panahon bago bumalik ang bahagyang operasyon. Ang buong kapasidad ay maaaring hindi na maibabalik. Inangkin ng Russia na ganap nilang napigilan ang lahat ng drone. Ang naglalagablab na apoy na kitang-kita mula sa kalawakan ang nagsabi ng katotohanan.